Another day, another blessing, mga Mars at Parsi. So, nung nakaraang gabi nga, ang daddy na nga ang naghugas sa mga pinagkainan namin. At ako naman yung nagsalansan pagkatapos niya nga maghugas. Nasa kwarto na nga sila ng mga oras na yan, pero naisipan ko pa nga rin maglinis ng kusina. Para nga kinabukasan, eh wala na nga ako masyado pang ligpitin. Pinunasan ko nga lang din yung tilamsik dito sa may pader, pati na nga rin itong pinaglulutuan namin. May nagtatanong nga kung hindi ba daw nasusunog itong foam bricks o di kaya natutunaw dito banda sa may kalan. Kasi gusto din daw nila maglagay ng foam bricks banda malapit nga sa may kalan. Pero sa amin nga, April ko pa kinabit yan last year, pero hanggang ngayon nga eh okay na okay pa din. Basta make sure nyo nga lang din na yung gagamitin nyo nga na paglulutuan eh hindi nga didikit sa may foam bricks. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. Nagpunas na nga rin ako dyan ng platuhan ko, pati na nga rin dun sa lagayan ko ng bigas. Tapos nagwalis na nga rin ako. Medyo nalalagkitan nga ako sa sahig namin dito, kaya naman nagmap na nga rin ako kahit gabi na. O diba, ang sarap talaga matulog pagka ganito nga kalinis yung kusina mo. Tapos good mood ka pa pagkagising mo kasi ganito kagad yung bubungad sa'yo. Isinama ko na nga rin ligpitin dito banda sa may lamesa. Inalis ko na nga lahat ng nakapatong dyan para nga mapunasan na rin. O diba, kahit gabi na sinisipag pa nga rin magpunas-punas. Hindi pa rin kasi napunasan tong lamesa after nga namin kumain. Paano, habang kumakain nga kami noon, eh, nanonood nga kami ng horror movies, kaya naman yung mga mata eh nasa TV nga. Kaya naman eto, na-late na nga ako ng pagliligpit, pati na nga rin sa pagwawalis. At para nga wala na akong gagawin kinabukasan, isinama ko na nga rin ligpitin dito sa may sala. Pinagpagan ko na nga rin tong sofa, tapos inayos ko na nga rin yung balot at sabi ko naman sa inyo, hindi lang talaga isang beses ko to inaayos sa isang araw. Tulad nga niyan, magulo na naman nga ang balot at kung hindi ko pa nga to aayusin kinabukasan, ito kagad yung bubungad sa akin. Niligpit ko na nga rin itong mga iba pang nakakalat dito sa carpet, pati na nga rin dito sa may ibabaw ng TV rack. Check nyo naman yung orasan, mag-aalauna na nga ng madaling araw. Paano pagkatapos nga namin manood ng horror movie, eh naisipan ko pa nga rin manood ng K-drama. Every Monday at Tuesday kasi ng gabi ang release ng kada episode ng pinanonood kong Marry My Husband. Abay, kahit madaling araw na nga, naisipan ko pa nga rin mag-vacuum. At pagkatapos ko nga maglinis, eh, nagtoothbrush na nga rin ako para makatulog na nga rin. Naglinis na nga lang ako ng katawan at hindi na nga ako naligo bago matulog. Kamuntikan ko pa nga makalimutan na uminom ng pills, kaya kumuha na nga rin ako dyan ng baso, pati na nga rin ng tubig para makainom na. Alam niyo naman, hindi pa nga kami ready para sa baby number 3. Then after nga, pinatay ko na yung ilaw. Kinaumagahan, eh maaga pa nga rin ako gumising kahit late na ako natulog para nga makapagsaing at saka makapag-prepare na nga rin itong uulamin. Ang request nga ng bunso ko, eh itlog nga daw ang lutuin kong ulam namin. Apat nga lang yung binati ko dito pero nagdagdag pa nga ako dyan ng dalawa para nga abot na nga rin hanggang tanghali. Nilagyan ko na nga yun ng Magic Sarap, tapos naisipan ko na nga rin dito maghiwa ng sibuyas para mas masarap yung itlog. Bali dito nga ako magluluto sa may kawali at naglagay na nga ako dyan ng mantika para makapagisa na nga rin ng sibuyas. Sa infrared pa nga rin kami nagluluto kasi nga wala pa rin talaga Pambili ng gasol. Dapat nga kahapon ko pa ito i-upload kaso nga lang na busy ako at ang dami kong ginawa kahapon. So pagkatapos ko nga pala magluto ay pinaliguan ko na nga rin si Gia tapos pinakain. At habang pinapakain ko nga siya dito, naisipan ko na nga rin magtimpla ng Energen dahil medyo nagugutom na nga rin ako. May mga nagsabi nga na baka daw sira na yung thermos ko pero so far okay na okay pa rin naman siya. Yung pinakulo ko nga kagabi kinaumagahan ay mainit pa rin naman. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!